Hindi pag ano gid. Way kami bubod. Na na na. Ano? <laughs> Hi, Danay, hi. Hi guys. Hi Danay. Be. Hi guys. Tandain na yung dili mo. Dili mo ipa-reserve. Ha? Hindi lang kami ah. Ay, ito na. Sulod balay mo to, duyan mo. <laughs> Ha? Duyan mo to bala?
Yeah, what's up guys? So ayan, maagang-maagang nagising kasi ginising kami ng tatay ko. Kasi uh, aakyat daw siya ng buko. Kasi nirequest siya ni Jan, yung na mister ko. Sunduin niya kami mamaya dito kasi uuwi na naman kami sa tindahan namin, doon sa, sa tindahan namin. Sunduin niya kami mamaya. So nag-request siya ng buko. Yung buko dito sa amin ay ano yung uh, kulabuon. Yung nilalagay sa salad. Yung bata pa siya. Ayan yung bata. <laughs> Game na game siya kahit saan pumunta. So, aakyat doon si tatay sa ano, sa puno. Pupunta na kami doon. So ito guys, ito makikita nyo dito. Ayan. Yan yung ditong lugar namin dito. Dito, ah, dati tubuhan din yan dito. Pero hindi na niya pinagpatuloy ng uncle ko. So ayan, yung kapatid ko tsaka pamangkin ko, pupunta na kami doon sa bukuhan ng tatay namin. Mangunguha kami ng buko guys. Masarap siya inumin yung uh, tubig niya, lalong-lalo na ngayong umaga. Kasi pang ano daw yan, pang uh, ano ng bituka natin. Tsaka ano yan, gamot yan sa U T I. So ito siya. Dito kami dati guys nakatira. Dito yung dati yung bahay namin. So ayan siya, punta na kami dito. Kukuha tayo ng buko. Ayan na sila. Ayan na. Ayan yung bukuhan. So dito dati kami nakatira dyan sa, ayan dyan oh, sa puno na yan. Ay kaso lang ay medyo nagka-komplikasyon sila ng kanyang pamilya dito sa lupa. Mahirap talaga guys pag lupa yung Ayan. Ayan o, ayan si tatay sa taas. Nanguha na siya ng buko. Basi mahulugan si Liam, let. Ayan, dito kami dati. Ano yan dyan? Dati doon, sa dulo, manihan yan dyan ni tatay. Tapos garden din. Yung mga gulay, mga pechay. So ngayon, damuhan na lang siya. Dito, yan. Namiss ko talaga umuwi dito. Grabe. Tapos may mga ano pa yan dati. May <laughs> mga, may mga santol. Santol yan dyan. Dami yan dyan. Mga guyabano, saging, mangga. Yan. Namiss ko yan ditong lugar na to. Ayan o. Ito siya guys, oh. Inumin mo yung buko niya. Masarap siya. Lalong lalo na pag umaga, na pang ano daw to, pang cleansing daw sa mga dumi-dumi daw sa katawan. Masarap siya, matamis. Ayan na, <laughs> taas. <laughs> Yung tatay ko, ayan. Hindi kasi siya makaakyat. Medyo mataas kasi yung dito ang puno. So, ayun naman yung, ayun na, <clears throat> kapatid ko. Ayun siya, inakyat niya. Hala. Inakyat niya yung ditong side. Kakitaon ka. Tara siya.
Maratus ngere.
Ayan.
Di saramit na.
Ayun siya. <laughs>
Putan orto, baray bato.
Manghod pa ga. Ka.
Say salang.
Ayan. Ang ganda pa ng ano dito.
<laughs> Okay ka lang? Hey! Sulta be. Wow! Tapos Tita Let sa babaw. Tita Let! Sa kaasa liyam din ka. <laughs> Hmm, tawagas Tita Let. Tita Let! Saka si Liam. Ang dami na nakuha niya. Ayan guys. Nakuha niya. Yee! Yee! May gukaw! Bastos! <laughs> Kamaya may sa tayo. Ubos doon. Hey! Dahil kata. Dali na tabi. Dali na be. Dali, go, go, go! Allah. <laughs> Oops! Akuta na to, nak! Sayang no. Naalala ko dati, dito, ano yan dyan eh, bakante yan. Tapos dito daanan namin. Tapos doon yung bahay namin. Doon yung bahay namin banda. Tapos dito kami naglalaro-laruan. Saya nun. Pero ngayon, hindi na kami dito nakatira. Ano, bebe? <laughs> Ano? Akuta na, akuta. Ayan yung mga junior ng tatay ko. Ayan. Mga magpinsan. <laughs> Ay! Ayan sila. Oh, ikaw kuha man to. Kuha ka man to, one. Guys, tapos na kaming manguha ditong side. Tapos lilipat naman daw doon kami sa kabila. Ito na. Ngayon nadala ko. Dami naming nakuhang buko. Marami kaming iinumin na tubig.
Ako naman.
Ayan sila. Ayan yung batang maliit.
Dado?
<laughs> Hindi makalakad-lakad.
Dado? Kaya?
Nagsasalita siya.
Kaya? No, strong, strong.
Grabe.
Nakakamiss yung ganito, yung nangunguha kami ng buko dati. Dati maliit pa yan kasi. Ha? Dati maliit pa yung uh, tanim ng tatay ko na buko. Hindi pa pwedeng kuhanin. So ngayon, ilang years na nakaraan. Ilang years na nakaraan. So, malaki na siya. Pwede nang kunin yung kanyang mga buko. Yan. Puro puno makikita mo dito. Tapos sa city naman ay puro sasakyan. So paminsan-minsan, bakasyon-bakasyon din. Namiss ko rin kasi yung buhay namin dito.
Yan ang nga, naman yung mga kayo dyan, magwapo ka. Kasama yung pula ka.
Bukayo. Hee! Ito na kami! Yan na!
Ha? Hmm. Ya bekas dalam mah.
Dalam lang.
Oh, sa dalam mo. Ulo ko sa ka na. Di ko na sa gamot na.
Gaya sila yan.
Di siya rag ya yun no, sa ragyan ti mo. Ako sa mutik mo lang. Ano mo butang niya? Bayo butang na.
Pangalok tayo yung bulbo.
Maluoy ka man sa niyog.
Oh. <laughs> Ganito yung tamang pagbukas, guys.
Di ba? <laughs> Expert lang.
Feeling expert lang. Ay! Yan. Ito tamang ano. <laughs> Yan, oh. Yan ba? Tapos, inumin mo yung tubig. Sarap!
Kamu na tubig na? Oo.
Ano ba? Oo. <laughs> Ito na yung tubig niya. Sinali niya namin dito para inumin. Tapos ito, kakayuri na lang siya. Ayan. Ito magandang ano to gawin ng bukayo. Bukayo yung may asukal.
Ah.
Pareho?
Ah, challenge natin siya guys, na siya yung magbubukas ng buko para inumin niya. Challenge natin kasi, kasi hindi siya marunong yan eh.
Igo ang pagtulak na, no?
<laughs>
Ah, tublot mo ko mga kamot.
Ha? Maigo.
Urot, itublot mo ko.
Bayan na nabla kay challenge. Sa buli lang.
Tre?
Mm.
Eh,
Sige na ko lang.
Bay lang kay challenge ganit tay.
challenge ko kon.
Ah. Kung gusto may paraan, kung ayaw, kami kami.
<laughs>
No?
Hmm.
Aliliyam.
Sige. Ubusa. <laughs> Ubusa.
Lola.
Lula no. Lula no.
Na si Lydia na ba siya maigo sa Liam?
Sige, challenge accepted. <laughs>
Dasig sa magwa bla. No, dasig sa magwa, no?
Oh, ay ginap na nga lagas ko siya. Tadtad. <laughs> Abre na.
Oh. Eh, ano dun sa, sa likod?
Abre na.
Oh, yun na.
Yeah.
Nara na. Yay!
<laughs>
Yay!
Ang punta na lang nilabo sa ano. Labo sa para ma
Kaya kurang sila kanya sa niya boss.
Tre?
ang punta lang, punta.
Punta lang.
Ang punta lang. Ba't ina?
Sige ma ba nga pa patagong butong mo.
Oh.
Hindi na sakto na to.
Yung ano kutsara?
Kuhaan na lang na oh. Kuhaan na sa...
Kutsara?
Kuhaan niyo. Kuhaan na oh.
Ano sida to na na
Sa aryo sa binangon. Aro.
Punta nilabo.
Iya mo na. I, i
Tinuan mo punta na. Pwede na na yun, no?
Kuta tayon.
Tindog ka?
Manok ko to. Diyan ko na manok ko to.
Te.
Pwede na mainom?
Oo eh.
Fresh na fresh, virgin.
Ay, sus, sila di pa.
<laughs> Te, ano man ba, be?
Namit? Di, pwede na mainom mo kananan?
May kanan na nagkaan ka ito.
Ha?
Pwede eh.
Mangot na.
Tubang di ba oh? May ads na na yun. <laughs>
Bolto ka to kanto sa sa lan.
Chance mo para sumikat.
Namit, namit. Namit, kit, namit.
Ano daw namit kami.
Te. Ayan, na, napas niya yung challenge. Nabuksan niya yung buko. Nainom na niya. Ito yung ano ng tubo. Ayan yung kapatid ko. Pinakuha ko siya ng tubo kasi babaunin namin. Salang! Utdala na yun. Ito magtapas ng tubo dito sa amin. Ayan. Nge! Kaya na! Ayan siya, matamis siya. Yan. Thank you. Bye-bye. Ayan you guys. Yung sa tubo. Hanggang dito. Pauwi na kami. Ayan. Pauwi na kami. Bye-bye! Ayan, kalahati pa lang. Hindi pa nagkakalahati. Hindi ah. Ayan nga pa nga. Ha? Sige din. Ayan siya guys. Ayan, parang umumulan na siya. Ayan. Dito. Tubo. Bye-bye!